Napakagaling mo talaga! Ha? Bukas, bukas, sumama ka ulit sa akin. Maghahanap buhay ulit tayo. Ha? <laughs> Oo! Gabi-gabi. Huwag kang papapirma sa iba, ha? Ako lang manager mo, ha? O, akin na muna yan.
Lagay mo sa bulsa, lagay mo sa bulsa.
Tatabi ko muna yan.
Ayan, lagay mo sa bulsa.
Ha? Tatabi ko muna, ha? Ah, oo na. <laughs> Hindi, sa'yo yan. Sige na. Punta ka na muna doon. Ha? Ibang kwento naman to. Ayan. Eh, napakagaling. <laughs> Ayan, marami rin nagtatanong, maraming gusto mag-manager. Eto na po, yung hinihintay na.